Sa totoo lang, may nag-message sa akin sa Messenger. So, tinignan ko lang naman. Hindi ko naman akalain na meron palang uh, magkukuha ng aking mga private messages. So, uh, nagulat na lang ako dahil alam ko naman meron talagang hindi dapat tinitingnan. Pero okay lang yon dahil malinis ang konsensya ko, hindi naman ako nagsasabong. Ako, hindi mo ako makikita sa kahit sa sabungan. At uh, fake news. Online sabong sinasabi, ni wala akong GCash, ni wala akong money transfer na online. Hindi ako marunong dahil uh, old school tayo. O, ang alam ko lang, text, message, at saka tumanggap, tumawag sa aking cellphone.
Pero, pero sir, yung video na pinadala po sa inyo tungkol sa e-sabong.
Hindi totoo, hindi totoo. <laughs> Kaya nga kako fake news eh. Eh, na, na, kaya ako nakit, humarap sa inyo, ayaw ko madamay ang Kongreso. Dahil para bang pinalalabas nila, wala akong ginagawa, kundi ang haba ng butuhan. Meron lang nag-message sa akin, yung pamangkin ko, na gustong mag-invite ng traditional na sabong na gusto eh, ako'y lumaban. Hindi naman ako interesado, hindi naman ako nagsasabong.